Tapos na naman ang maghapong trabaho. Kamusta, kamusta kayong lahat? Dito sa amin ay gabi na. Ewan ko lang sa inyo kung baka umaga na, madaling araw o tanghali. Dito eh, ito. Pagod na naman araw-araw. Araw-araw na ginawa ng Diyos, kailangan magtiis. Yan, galing sa trabaho. Yung building na yon, yun yung dyan ang salon namin. Wala pa. Baka sa linggo pa daw. Hi! Nako. Ganun talaga ang life. Pagtapos ng trabaho na isang buwan, siyempre, sweldo. Hanggang ngayon, wala pa sweldo. Peace lang. Basta saan ba? Sasahod din. Hintay lang, wala pa namang katapusan eh. Wala pang katapusan. Hintay-hintay lang. Papara sila pag hindi mo kailangan. Mga taxi na yan. Pag kailangan mo, kahit isa walang dumadaan. Ayan. Welcome back to my channel. Ayan. Pauwi na. Natapos na naman ang maghapong ano, pakikidigma sa trabaho. Kamusta kayo ng lahat? Kamusta na kayong lahat? Kamusta naman ang maghapon mo, de?
Ay, ayun.
Nagle-layout ka pa rin.
<laughs> Nabuo ko na.
Oh.
Tapos nung ni-review ko, medyo may mga putol-putol.
Oo.
Ayos ko na naman. Ay, nagalaw ako ngayon, nagganyan-ganyan na naman.
Nagkarambola na naman. Ay.
Gagawin ko na nga sana yung ano, yung loop eh.
Oh. Gumagawa siya. Aking ano, architect. Gumagawa siya ng plano para sa bahay.
Napakalamig ngayon dito. Grabe ang lamig. Sobra. Ang lamig-lamig. Ayan. Kung dati, ito yung bago kong ano, salon ngayon na pinapasukan. Wala na ako dun sa dati. Umalis na ako. Kung napupuna nyo na hindi na ako nagti-TikTok sa may tapat ng <laughs> bintana, eh, yun eh, wala na ako doon. Umalis na ako. Nag-resign ako. Siyempre, pumunta tayo sa medyo mataas-taas. Mataas-taas ang building, Charles. Kailangan natin mag-ano, medyo mag-improve ang ating trabaho. Yan. Dumaan kami dito sa mga ano, liko-liko. At kami ay shortcut. Yan. Dito ako de. Yan naman natin back. Back, back. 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 Oh. Ganyan. Oops. Sasakyan. Sasakyan. Ayan, tumawid kami. Dito ngayon kami dadaan sa aming shortcut. Ito kasi madali, madali. Di man talaga totaling ano to, daanan. Ginawa lang daanan kasi <laughs> wala pang nakatayong building. Ito eh, pag tinayuan na rin, eh, pasasaan ba, hindi na rin namin ito madaanan. Ayan, lugar. Ay, lamig. Grabe. Kalimutan kong magdala ng jacket. Napakalamig. Mahangin pa. Diyos ko, hinawakan pa yung kamay kong masakit. Ay. Oh, grabe naman yun eh. Buti sana kung isang dangkal na lang.
Ang tuloy na gumanon mo.
Dito kami dumaan sa shortcut. Kung saan may mga nakaparadang bus, mga truck. Yan, mga truck. Pero kung mag-isa ka lang, hindi ka pwedeng dumaan dito. Baka ikaw eh, alam nyo na, lalo na pag babae. Ngayon kung may sundo ka, kasama asawa mo, pwede kayong dumaan dito. Ako, dadaan dito mag-isa? Hindi siguro. Matatakotin ako kaya hindi ako dumadaan sa mga ganitong lugar. Matatakotin ako. Kita nyo ang aking uniform. Yan yung bago. Bago kong <laughs> uniform. Bawal na kasi mag-video sa ano namin, sa salon na pinapasukan ko. Dati hindi. Okay lang mag-video. Pero ito ngayon bawal. Sa bago kong employer, employer daw. Employer. Parang sarado din yung ano, tindahan ng karneng baka. Bukas. Kapagod. Kung maghapong nakatayo. Maghapong nakatayo. Ha? Bill tayo? Sige ba? Ano ba yun? Parang ano naman ah. Parang puro laman. Malamang puro laman ibibigay sa'yo niyan eh. Ikaw. O, halika. Ayan, pang beef steak. Pang beef steak daw. Ito, oh, banda. Ito, oo. Oh, siya, sige yan. 1 kilo? Brother, 1 kilo. 1 kilo.
1 kilo?
Eh.
Ito, nandito.
في شوية.
Soya laham. Ah, hada. Sino hada?
Okay. هيا ربيع.
Ah, hinihiwa na. Pang beef steak. Pang beef steak yan.
Ah, may itlog?
Hindi ah. Ano yun? Yung parang shrimp na pinirito. Ang bango eh.
Parang itlog na pinito, nilagyan ng sibuyas. Sibuyas na naamoy.
Ako hindi. Hindi yun ang naamoy ko.
Diyan.
Aray. Ayan. Ang linaw talaga pag Samsung, ano? Kahit gabi. Oh.
Lahat naman halos ng cellphone na ito.
Ano? Maliwanag. Ang lalakas ng boses nila. Tabi tayo. Di ba? Nakarating din tayo. Awa ng Diyos. Ito ang ano, building na inupahan namin. Hindi lahat yan inupahan namin. Studio type lang.
May barya ka dyan, 1 KD, eh?
Bakit?
Wala akong barya bukas eh.
Maglalaro ka? Okay.
Baka wala akong barya yan.
Kapagod. Pagdating ng hapon talaga, nakakaramdam.
Tuloy-tuloy Tuloy-tuloy yung customer.
Oo. Tuloy-tuloy.
Lalo na yung malapit na mag-Ramadan.
Ah, oo.
Isang buwan. Isang buwan, Ramadan na.
Kami naman ang tiba-tiba niyan.
Kayo. May overtime kayo.
6 hours lang trabaho namin eh, tapos overtime.
Kami rin 6 hours lang din. Kung sa Bridget dati eh ano 5 hours. Dito 6 hours na dagdag ng ano isang oras.
Biro mo, magna 9 hours.
Ayos lang 'yon.
9 hours kami, magiging 6 hours, 3 hours yung overtime. Plus overtime mo ng 3 hours.
Mm. Abutan na to hanggang linggo.
Yeah. Bukas.
Na. Ito ang aming ilaw dito, censored.
Ganyan magandang ilaw sa atin.
Hmm?
Para hindi maano sa kuryente.
Ganon. Tapos pag may dumaraan na tao, eh ano, iilaw.
Oo. Oo. Ilaw sa labas.
Oo. Ah. <laughs>